No, naggagawa tayo ng box para sa ating par LED lights, no? Tsaka sa ating moving head. Lagyan natin ng pandikit. Ayan. Lagyan natin ng pandikit para tibay. Ayan. Ayan, ayan. Tapos. Okay, ito na. Tapos, ilagay natin dito yung takip niya. Ayan. Hindi abot. Dito sila. Okay, thank you. Ayan. Salamat. Okay, ito na yung ating par LED lights, no? Ilalagay natin dyan. Kasyang kasya, ayan. Dali. Ayan, ilagay natin dyan. Yan.
So may takip din to. Ito na, takip niya. So yan na. Yan mga idol, no? Tanggalin natin uli. Kaya natin yung ilaw. Mga apat na piraso ang kasya nito sa isang box. Yan, apat na LP001 ang kasya dito.